Pinagtatanggal ng mga kawani ng Department of Environment and Natural Resources katuwang ang iba pang ahensya ang mga campaign posters at advertisements na nakakabit sa mga punong kahoy. Ang aktibidad na ito ay sa ilalim pa rin ng Oplan Baklas kung saan ang mga natanggal na posters at advertisements na halos nasa 800 ay ipinasakamay sa Commission on Elections at Local Government Units. Hinihikayat ni DENR Regional Executive Director Gwendolyn Bambalan ang publiko na huwag hayaan na masaktan o masira ang mga punong kahoy dahil sa pagkakabit ng mga nabanggit na gamit sa pangangampanya at iba pang mga advertisements. Nagpapasalamat rin si Bambalan sa suporta at pakikiisa ng iba't ibang ahensya sa aktibidad na ito. Samantala, ang hakbang na ito ay hindi lamang bilang pagpapakita ng maigting na kampanya sa pagbabawal ng pagsira sa mga punong kahoy at mga halaman, kundi bilang pagsunod na rin sa polisiya ng COMELEC hinggil sa iligal na pagkakabit ng mga campaign materials sa ipinagbabawal na lugar ngayong panahon ng eleksyon. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.